Hello everyone! Today mag ano tayo? Mag-harvest tayo ng talong. Yung tanim ko na talong dito o oh, dito na area. Ayan. Ilan lamang itong mga talong ko, kaya uh, konti lang ang maano natin dito. Yung kukunin ko na yung ano, kunin ko na yung old na talong na pinaano ko para binhiin. Ayan. Ito siya, oh. Ayan. Ayan. Ito yung gagawin kong binhi. Ayan. Pinatanda ko talaga to para ibinhiin. Ayan. Uh, kukunin na natin kasi yellow-yellow na siya at saka old na talaga. Ayan. Hmm. Ang laki nito guys, oh. Ang laki niya. Hmm. Dalawa ito. Ayun pang isa yun. Doon pang isa, oh. Ayan. Yan po, nakaya. Ayan, may sunod na siya na, ano, may sunod na siya na, na bulaklak. Ayan. Ito pa yung iba. Pangalawang bibinhiin. Dalawa lang sila ito. Ayan. Pinatanda ko talaga kasi gusto kong may binhi ako. Ay, pampunla naman ito. Ibibilad muna sa init ng araw kahit na umuulan. Paminsan-minsan nag na umaaraw naman. Ayan. Kunin ko na para ibinhiin. Pasalamat tayo dito. May next na, ayan, bulaklak. Ayan. Magiging bunga din yan. Thankful na may, may sumusunod na mga bunga. Ayan, oh. Ayan ang sunod na bunga. Ayan. Ayan, may bulaklak siya. Bulaklak niya. Bago na namang usbong na bulaklak. Bunga ng isang talong ko. Ilan lamang ditong yung talong ko. Tanim na talong ko. Kaya pwede na itong harvest kasi malaki. Ang laki na niya. Hmm. Minsan na lang tayong pupunta dito. Paminsan-minsan na lang tayo pupunta dito sa ating mini munting gulayan o mini vegetable garden. Ayan. Kaya, ayan, marami na siyang ganito, oh. Mm. Mm. Ilan lang ang mga tanim ko na talong dito. Mga pito. Pitong tanim na talong. Binigay lang ito ng aking tita. Tita Pami. Ayan. Ayan, may sunod na bulaklak. Yung ibang bulaklak o na, ano na, nahulog. Kasi parating umuulan, siguro sa ganyan. At saka, may mga ano, may mga insekto na nag-attack na sa aking pananim. Ayan.
Mm, pasalamat na may sumunod na mga, thankful na may sumunod na mga bulaklak. Ayan. At saka ito, may mga, may mga okra din tayo dito. Ayan. Sunod-sunod rin ang pag, ano, dito. Sunod-sunod rin yan yung ang bunga ng ating okra. Ayan. Minsan sinusunod din namin kinukuha. Ayan, di na namin to kinuha. Hindi ko na to kinuha kasi ano na siya, matanda na, at gagawin na lang naming binhi. Yan, pa ano na lang, ipa dry na lang natin yan. Ito, ito pa. Gagawing binhi. Wala tayong, hindi kasi tayo nakakuha ng, hindi pa tayo nakakuha ng binhi dito. Kaya binhiin. Wala namang, ito na yung last na bunga niya. Ang ginagawa ko dito sa ano, sa okra kapag ano na, kapag ganito nang matanda na ang kanyang ano, kanyang bunga at saka ang kanyang ano ba to, ang kanyang tanim, ang kanyang stem. Ayan, makikita nyo may ano siya, may pinuputol ko yan, ayan. Pinutol ko na ito kasi matanda yung ano niya, ang upper part niya. Yung may sa lower part niya may tumubo na bagong node, kaya ayan o, malaki na ito. Ito pa oh. Yun sa kagandahan sa kagandahan sa ganitong tanim na okra at saka talong, kasi may mga may mga ano sila, sumisibol o nauudlot na mga sa kanilang bagong ano, may umuusbong na bagong, katulad nito may umusbong sa kanyang kanyang ano mismo katawan. Ayan, ang ginagawa ko ay pinuputol, pinuputol ko siya. Pinuputol ko dito kung saan yung malapit, kung saan ang tumubo, ang bagong tubo. Ayan na. Kapag matanda na yung, yung tanim na okra, ginaganyan ko yan. Sa talong ganyan din, minsan. Ito oh, ang bagong ano niya. Pwede na rin itong ikat kapag ano na, matanda na yung, yung tanim na okra. Ikat na dito. At ito na ang bagong ano, may, may ano na nga, may bunga na. So, ayan, konti lang naman dito yung mga pananim ko, yung mini vegetable garden o, o, o munting gulayan ko, okra, talong, saka may tayo dito, may kamuti tops, kamuti, yan.
Dahil nga sa umuulan parati, ayan, nag-yellowish na sila. Ayan, may patula tayo dito, oh. Maraming langgam. Ayan, may patula. Nakakuha, naka-harvest na rin ako dito ng aking patula. Bunga ng patula. Saka may kamatis tayo dito. Hmm. Siguro sa katandaan, namamatay na ang mga kamatis at parating umuulan. Kaya yan, oh. Yan na siya. Tataniman ko naman yan ng panibagong tanim. Kung ano naman ang itatanim natin dito. May mga bulaklak. Pero minsan nahulog din. May ano, saluyot tayo dito. Patula. Ayan. Nagtanim din ako ng tanglad o lemongrass dito. Ilan tatlo dito, tatlong ganito. Ko muna kayo sa aking munting gulay o mini vegetable garden. Ito na oh. Yung bunga ng aking patula. Ayan. Last time dito rin may bunga din na ano, malaki. Hmm. Ayan. Doon na siya, umaakyat na siya pataas. Umaakyat na pataas yung aking patula. Yun, may bunga na rin doon, oh. Nag-yellow siya. Nag-yellowish o nagdidilaw siya kasi malapit siya kasi sa kanal. Ayan. Oo. Parating nagsa-stack up dyan ang tubig. Buti na lang minsan pag may time tayo, uh, pag maka-time, ganyan. Hinukayan ko yan ng lupa at saka tinatampok, tinatumpok dito. Tinatampok dito sa kanyang ano, sa kanyang main root. May ampalaya din tayo dito at uh, one time naka-harvest tayo ng ilang bunga niya. Parang mamatay na rin. At ito yung tanim na hindi ko alam. Pinatubo ko lang kasi marami siyang tumubo dito ka last time. Ito oh. Nagka-climb din. Umaakyat. Umaakyat din yan pataas. Ayun na. Yun na siya. Ayan na oh. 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 Hindi ko alam kung anong klaseng tanim ito. Kaya pinatubo ko na lang para malaman ko kung ano bang klaseng tanim at ano ang bunga niya. At saka mayroon tayong maliit na ano, na tawag dilas ang tawag dito sa amin, sili. Tawag dilas ang tawag dito sa amin, ayan. Minsan lang tayo kasi maka, ano, maka time na pumunta dito sa ating mini garden, munting gulayan. Kaya iyan.
At parating umuulan, minsan lang umiinit. Kaya paminsan-minsan pupunta tayo dito, diyan lang naman sa front ng bahay namin ito. Malapit kasi sa kanal at saka ayan, at saka ma malapit lang ito sa kanal, kaya yan, minsan dito bumabaha, tumataas ang tubig pala, parati tumataas kapag continuous ang ulan. Ayan ang kanal, stock up, na stock up dyan ng tubig. Kaya buti na lang kung maka-time tayo, ayan, tinutumpukan natin ng lupa ang ating mga pananim. Ito yung bagong tanim ko na tanglad, lemongrass. So, ayan, oh, parang damo <laughs> lang siya. Uh, thankful kahit sa uh, maliit man ang ating gulayan ay may kinukuhaan tayo ng mga gulay. Ayan. Ayan oh, ang aking patula naninilaw din. Stagnant kasi ang tubig sa kanal. Umaakyat na siya. At alam nyo ba guys, iyon, may tumubo din dito ganito. Gooseberry ang tawag dito sa English. Yung tawag namin dito is tino-tino. Kinakain din pala ito oh. Nung kabataan namin eh, yung maliit pa kami, tina, ano lang namin, nilaro lang ito. Ayan oh, may mga gooseberries. May mga tino-tino na tumubo dito. Last time dami dito. Kaso lang namatay rin. Namatay rin yun. Uh, thankful tayo sa blessings na kahit na maliit man ito yung uh, gulayan natin is may blessings araw-araw na dumarating, katulad nito. May bunga ang ating ano, talong at saka yung, yung okra natin, araw-araw may bunga din. Yan. May kinukuha tayo kahit konti lang yan. At least mayroon. Kung gusto nating mag, ano, magluto ng gulay, ayun, may kuhan, may, may kukuha, kukuhaan tayo. Katulad ng okra, talong, patula. May kalabasa din ako dun sa, ano, sa likod ng bahay. May bunga din yun. Kung, kung hindi tayo busy, magtatanim ulit tayo para sa next, next na, ano naman, next na generation ng, ng ating gulay. Iyan. Kaya mag-harvest muna ako ng talong para sa uh, binhi.
So, ayan na guys. Kunin natin yung pangbinhi. <clears throat> Tagal ko na itong pinaano eh, gulang. Ayan. Thankful sa... So far, ito lang yung bunga na nakuha natin sa ating tanim na talong. Dalawang bunga lang kasi dalawa lang yung may bunga na malaki. Yung isa maliit pa at yung iba bulaklak pa lang. Ko na lang ng lupa. Yan. Ang mga ano ko, ang mga talong ko. Ang talong lang inuna ko dito. Yan, tambak na yan ang lupa. Kasi parang ano na sila, nalanta na sa ano ng tubig, sa baha. Ayan oh. Na-stock up na dito yung stock up na ang tubig. Kaya pinataasan ko sila. Nag-add ako ng lupa dyan oh. Ayan. Ayan. So far, yun, yun ang nakuha natin kanina na mga talong. At uh, ito yung next na bunga niya. Mm. Thankful tayo sa blessings na binigay sa atin. Ayan, na namunga ang